Antay man natin motor ni ate. Oh. Sabi ni ate, eh, kapag ka daw ginagas niya ay bumubulubok daw. Baka naman sumisisid. Kaya bumubulubok. Te, te, kugtara man, tay. Tignan nga natin yung kuryente niya, hanapin natin. Eh, hindi daw. Sige, tay. Okay. Minsan pa, tay. Dahan-dahan, tadyak lang. Sige nga, tay. Oo. Sige, tay. Yun. Okay na. Okay naman yung kuryente. Tignan natin kung ano nangyari. Kung baka nawalan lang ng gasolina, walang laman yung karburador, or kulang sa tune-up. Oh. So guys, hanapin natin, hanapin natin kung anong sira niya. Hindi na mapaandar. Ang layo ni ate, taga Tangkaran daw. <clears throat> Kaya tignan na natin to para hindi na siya matagalan. Sir, good morning po.
Kasi nagsulipa.